Kaya yan guys, oh. Makikita nyo wala na talagang tubig. Wala na talaga. Okay, uh, magandang araw mga kabols. Uh, dito po tayo ngayon sa Dauin ng Negros Oriental. Pinuntahan natin yung dam nila dito na nakita natin sa Facebook na isa itong malaking dam dati, pero ngayon yan, wala nang tubig. Makikita natin sa likuran. Uh, ito po ay nabuo sa Administrasyong Gloria Macapagal Arroyo, uh, with the under of National Irrigation Administration of Negros Oriental and Siquijor Provincial Irrigation Office, Sibulan, Negros Oriental, Philippines. Ayan po, uh, tinatawag po itong Lipayo River and Henalin Creek. Uh, itong lugar na pinuntahan natin ngayon, uh, umabot ito ng mahigit uh, twenty kilometers from Dumaguete City. Uh, mga kalahating oras yung biyahe natin, at ang gamit natin ngayon, uh, itong gamit ating motor ngayon, ang Honda Beat F I version three. Ito yung gamit natin na papunta dito. Di lang ni kung lalom din siyang kana.
Lalo mo.
Kay itong nakari ko diri kan tig bike ko diri, abi og lalom kani siya yung kan. Mura ko ni siya kan yang tasa.
Hmm.
Agilam nuna niya.
Mura na.
Hmm. Paghubas ani daghang isda na kuan dagko.
Saka kay wala ko diri ani pag hubas ani. Na gyud ito.
Dako-dako biyan ning kuan sa ni kuan ko siya sa ninyo.
Iya gipahubasan gyud ni kay
Agi pahubasan jud eh.
o gipahubasan gyud ni kay ano na limpyuhan.
Ah, dili din ningong gi nihubas tungod sa kainit. Kani siya nga kuan mga pila mga unsang kuan ni siya na nga project.
Kaning na paghimo gyud.
Mm. Mo ni siya nga mo ni siya nga kuan dire.
Oy.
Kani kani. Para ila nakabutan niyan two thousand six
Mao ni. Ito man ang
under ni Gloria Macapagal.
Ayun. Uh, September one, two thousand six to February twenty-five, two thousand eight. Ang mo ang kuan ni ani mo guni siya Lipayo River and Henalin Creek.
Ang li- Henalin, dugang ra ng Henalin dire.
Ah, so Lipayo River guni siya.
Oh, na diha tugpa tong Henalin. Nya karon karon gi kuan na gipalong kay gi diretso ra dito sa main line kay way tubig na mga kuan.
Pero
Sa ito sa kuan.
ah, asa nga lang gani mo kuya? Martin, taga dire lang ka.
Dire sa Magaso.
Ah, magaso. Ah, sige. Daghang kay salamat sa info kuya. Okay, ayun guys, nakakuha tayo ng info ah, tungkol sa ah, sitwasyon di sa dam na ito. Ah, di pala ito epekto ng El Nino. Sadya pala itong pina, pina, pinana ng tubig para linisin yung mga putik at baka sa susunod mga ilang taon magiging spot na rin to. Magandang spot to. Ah, sa sinong di pa nakapunta dito, ah, soon puntahan nyo ito. Okay, bago pa lang lahat, shout out muna natin yung mga kaibigan natin na laging nanonood kay Jelea Teleron, Kalu- Karulo Odisar, saka yung kay Manoy Rani na dyan sa Cebu. Ah, lagi ang nanonood sa mga content natin. Kay Glenn Camaro Daklan ng Carcar, Cebu. Kay Rocky Puli-Puli uh, from Manila. Saka sa ibang mga nanonood dyan, uh, baka sa susunod shout, shout out ko kayo. At bago pa lang lahat, huwag kalimutan mag-subscribe sa ating channel. Paki-like ang, uh, paki-press ang like at saka notification bell para updated kayo sa susunod nating mga travel. At bago, uh, baka may may magandang spot namang dyan sa inyong lugar, paki-comment na lang below. Baka mapuntahan natin dyan uh, sa mga susunod nating vlog. Okay guys, see you guys. Uh, don't forget to subscribe. Bye bye.